Magandang hapon po sa lahat. Luzon, Visayas, Mindanao, kung saan kayong dako ng mundo po, tayo nagbabalik dito sa aking munting channel, Samuel Soriano TV 29, para mag-discuss ulit ng another coins. At ito po ay ating hilig po, pangungulekta po ng barya, kaya ho tayo nandito. Ayan, magandang hapon po sa aking mga subscriber po, kung saan kayong dako ng mundo po. Ayan, maraming maraming salamat po sa aking mga subscriber dyan. Thank you so much. Yun naman po, hindi pa po nakapag-subscribe dito sa aking YouTube channel at gusto nyo ang ganitong mga topic po about coins, siniselling natin ang kanilang mga halaga para malaman natin ang kanilang presyo sa pamantayan natin mga platform. Ayan po, magandang hapon din po sa mga kolektor dyan o numismatist ng Pilipinas. Ayan. Yun naman pong hindi pa po nakapag-subscribe dito sa aking YouTube channel at gusto nyo ang ganitong mga topic po about coins, hihingi sana ako ng pabor. Ayan po, baka pwede naman makisuyo sa inyo at malaking tulong na po yung gagawin ninyo tulad na lamang po ng pagpindot ng ating subscribe button, like and share para ma-update po kayo sa mga latest ko pang gagawin mga video po. Maraming maraming salamat din po sa nanonood doon sa aking FB page. Ayan. Samuel Soriano po doon nanonood sa aking FB page. Thank you so much po sa mga nanonood din po doon. Maraming maraming salamat sa inyo. Baka pwede naman makisuyo sa inyo. Pakipindot naman po ang ating follow button doon para ma-update din po kayo sa ating mga video po. Ayan. Ang pag-usapan po natin ngayon ay pera po ng BSP. Year 2002. Ayan ang ating pag-uusapan po. Year 2002 ng BSP. Dalawang piraso po ang ating year 2002. Aba, malabo ah. Makintab. Ayan. Ganyan siya. Makikita niyo po ang imahe ng isang lalaki. Ayan po, nakaharap po sa kanang bahagi. And then, sa kanyang harapan po, may 5 pesos po. And then, ang kanyang pangalan po, siya po ang ating bayaning si Emilio Aguinaldo. Ayan. Emilio Aguinaldo po in the year 2002. And then, mint mark in the Republika ng Pilipinas. Ayan. <coughs> Excuse me po. Pagkatalikod doon natin, makikita ho natin ang isang 1993. And then, Catwheel po. Diyan po bumabase ang ating mga kolektor kung anong reverse o die yan. Diyan po bumabase ang ating mga kolektor. Ayan po. Kung tawagin po niyan, yan po ang ating likod nito. Kung tawagin natin ito, ito po ay Central Bank Seal within Circle and Gear, designed within Scallop Border. Ayan. Bago tayo magsimula sa ating talakayan, kilalanin mo muna natin siya. Issue po, Philippines po, period, Republic, 1946 up to date po, type, standard circulation coins, years 1995 hanggang 2017, value nito 5 pesos po. Nakapaloob po ito sa BSP series. Currency, piso po, 1967 up to date po. Composition po nito ay nickel brass. May bigat po itong 7.7 grams. May haba pong 27 mm. May kapal po naman itong 1.87 mm. Hugis po, siyempre bilog niyan. Orientation niyan, middle alignment. Ayan, number N-1680. Reference number KM-272. Ito pong year 2002, kung tawagin ng ating mga kolektor, ito po ay reverse die 1. Ito lamang po ay 11%. Ayan po.
Wala pa pong mintage kung ilang pirasong ibinababa at ito po ay ating ginagamit pa. Ang mga ginagamit pa po nating mga coins, hindi pa po binibigyan ng numista kung ilang piraso ang kanilang ginagawa. Pero may price na doon sa ating numista.com kung tawagin ng ating mga kolektor, yung kanyang very fine 14, extra fine 15. Dako tayo naman sa kanyang presyo, ayan, sa online. Doon sa ebay.com po may nagbebenta na nito ng 352 pesos. Meron din tayo nakita doon na 349 pesos. Yung pinakamaliit po ay 236 pesos. Dako naman tayo sa kanyang price doon sa ating Carousell PH. Ayan. Doon sa Carousell PH po, ayan, ang seller po ay si Vincent. Ayan po. Error coins naman yung kanyang 2002, binebenta niya po ng 3,000. May nakita ho naman tayo nagbebenta nito doon ng 200 pesos. Ayan lamang po ang aking maibabahaging kanyang presyo po at wala na pong iba. Ayan. So hanggang dito na lamang po, Luzon, Visayas, Mindanao, kung saan kayong dako ng mundo po. Keep safe po sa lahat and God bless.